Alam nating lahat na ang cancer ay isa sa pinakamalalang sakit na kinakaharap ng maraming pamilya sa buong mundo. Maraming uri ng cancer at bawat isa ay may iba't ibang paraan ng paggamot. Pero ang tanong, may magagawa ba tayo sa pamamagitan ng pagkain para mas mapahina ang kalaban at mas palakasin ang ating katawan? Silipin natin ang agham sa likod ng pagkain at cancer at alamin ang mga pagkain na may kakayahang tumulong sa ating katawan na labanan ito. Unang-una, dapat nating maintindihan kung paano kumikilos ang cancer cells. Alam niyo ba na ang cancer cells ay mahilig sa asukal? Oo, tama po. Ang glucose o asukal ay parang gasolina para sa kanila. Mas mabilis silang kumain ng asukal kumpara sa normal na cells. Kaya kung sobra ang intake natin ng matatamis na pagkain, soft drinks, at processed carbs tulad ng puting tinapay at instant noodles, mas nagkakaroon ng supply ang cancer cells para lumakas at dumami. Ngunit may mga pagkain naman na may natural na sangkap na kayang pigilan ang paglaki ng cancer cells, protektahan ang ating DNA at palakasin ang immune system. Dito pumapasok ang konsepto na we can eat to make it harder for cancer to survive. Ito ang ating top cancer-fighting foods. Number 1, broccoli at cruciferous vegetables. Ang broccoli
at repolyo ay may sangkap na tinatawag na sulforaphane.
Ayon sa mga pag-aaral, nakakatulong ito para pigilan ang paglaki ng cancer cells at maaari ring sirain ang ilan sa kanila. Mas mainam kung niluluto lang ng bahagya o ini-steam para hindi mawala ang nutrients. Pangalawa, berries. Ang blueberries, strawberries at raspberries ay loaded sa antioxidants at polyphenols. Nakakatulong ito para protektahan ang ating cells laban sa free radicals na maaaring magdulot ng cancer. Sa simpleng salita, parang kalasag ito ng ating katawan laban sa pinsala. Number 3, green tea. Ang green tea ay may compound na EGCG, isang napakalakas na antioxidant. Kaya nitong pabagalin ang paglaki ng cancer cells at pigilan ang paggawa nila ng bagong ugat para makakuha ng pagkain.
Number 4, bawang at sibuyas. Ang bawang at sibuyas ay may organosulfur compounds na makakatulong magpababa ng risk ng ilang uri ng cancer, lalo na sa tiyan at bituka. Bukod pa dito, pampalakas pa ang mga ito ng immune system. Turmeric o luyang dilaw. Ang turmeric o luyang dilaw ay may curcumin, isang natural na anti-inflammatory at anti-cancer compound. Nakakatulong itong pigilan ang pagkalat ng cancer cells at suportahan ang kalusugan ng ating atay. Number 6, kamatis. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene na nakakapagpababa ng panganib ng prostate cancer at iba pang uri ng cancers. Barley grass. Ang barley grass ay puno ng superoxide dismutase or SOD, vitamin C, vitamin E at iba pang antioxidants na tumutulong i-neutralize ang free radicals na nagdudulot ng pagkasira ng cells at maaaring humantong sa cancer. Ito din ay may mga chlorophyll, vitamins at minerals na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Kapag malakas na ang ating resistensya, mas kayang lumaban ng ating katawan sa pagdami ng cancer cells. Ang chlorophyll sa barley grass ay nakakatulong din maglinis ng dugo at atay. Kapag mas malinis ang ating dugo, mas mababa ang tsansa ng toxins na makakapag-trigger ng cancer. Ang barley grass ay may mga compound na natural na anti-inflammatory. Mayaman ito sa vitamin B complex, iron, magnesium, zinc, at protein na tumutulong sa paggawa at pag-repair ng healthy cells. Pinipigilan din nito ang mabilis na pagkasira ng DNA na isa sa mga ugat ng cancer. Number 8, chia seeds at flax seeds. Mayaman sa omega-3 at lignans na nakapagpapababa ng inflammation at risk ng breast cancer ang chia at flax seeds. Mayaman din ito sa omega-3 fatty acids na kilala sa kakayahang magpababa ng pamamaga at sumuporta sa kalusugan ng puso at utak. Nakakatulong din ito sa pagpapababa ng panganib ng ilang cancer. Hindi lang pagkain ang importante. Kung gusto natin talagang mahirapan ang cancer sa ating katawan, dapat kasama rin ang healthy lifestyle. Iwasan ang paninigarilyo at labis na alak.
Mag-exercise ng regular
para mapanatili ang tamang timbang.
Matulog ng sapat dahil sa pagtulog, nagre-repair ang cells. I-manage ang stress sa pamamagitan ng pananalangin, meditation o simpleng relaxation. Lahat ng ito, kapag pinagsama sa tamang pagkain, ay nagbibigay ng mas mataas na chance na lumakas ang ating katawan laban sa cancer. Malaki ang maitutulong ng tamang diet at lifestyle
para mapabagal ang pagdami ng cancer cells
at mas mapalakas ang ating katawan. Mga dapat tandaan, iwasan ang sobrang matatamis at processed foods. Kumain ng maraming gulay at isda. Isama ang mga superfoods tulad ng broccoli, berries, barley grass, green tea, turmeric at bawang. Ang pagkain ay hindi gamot, pero ito ay sandata. At sa laban kontra cancer, mas maraming sandata, mas malakas ang ating pag-asa. Maraming salamat po sa panonood. Ingatan po natin ang ating kalusugan. Stay healthy, mga kapatid!